Kim, ang ganda-ganda mo naman pala sa natural.
<laughs> Thank you po.
Napapanood lang kita sa Chika Minute sa 24 oras.
24 oras, yes po.
Ah, yan bang ilong mo? Eh, totoo yan, ano?
Yes po, namana ko po sa dad ko.
Sigurado ka? Ganun mo nga. Oo nga naman. Totoo nga naman.
<laughs>
Teka muna, eh, ba't ba ganyan kakaganda?
Ah, <chuckles> okay yung mix ng dad and mom ko. Kasi yung dad ko po is ano eh, French.
Oh, French.
Oo, and then yung mom ko po is Filipina.
Oo. Alam mo ba yung ano, apelyido mo ng na Pranses?
Yes, Delville.
Wow.
Delville.
Delville, ha?
Yeah. Yeah.
Nung lumalaki ka sa eskwelahan,
Mm.
meron man nagtutukso sa'yo? Kakaiba itsura mo sa kanila eh, di ba?
Opo, madalas nung elementary ako hanggang high school, pansinin yung kumbaga parang feeling ko ako yung naiiba sa lahat kasi yung itsura ko sobrang puti, tapos tinatawag nila akong tisay, kana, mga gano'n.
Oo. Oo. Ah? Oo, tangos-tangos na ilong mo.
<chuckles> Yeah, opo.
Oo.
<chuckles>
Ah, ang tawag lang sa'yo, tisay ka na. Pero alam nila na wala kang father eh.
Mm. Yung mga close friends ko po, yung mga nakakausap ko about nakukwentuhan ko ng buhay ko, alam nila na wala akong kinagisnang ama.
Oo, oo. Ikaw naman, how did that feel? Growing up na wala kang father?
Malungkot din pero siyempre, para sa'kin naging kuntento na rin po kasi ako dahil nandun yung lola ko and mama ko na sila talaga yung nagpalaki po sa'kin.
Kwento mo naman sa amin yung childhood mo. How was that like?
Yung child Walang daddy.
Lola, mommy, walang daddy. Okay. Oo.
Yung lola ko po kasi sobrang higpit. So, talagang batang bahay po ako.
Oo.
Bihira lang ako makapaglaro nun sa labas. As in, sobrang higpit talaga. Kahit yung mga school activities, hindi ako pinapayagan ng lola ko.
Ah.
Sobrang ingat na ingat.
Oo. Ano ka ba?
<laughs>
Unika apo?
Meron ako ibang pinsan, pero ako yung pinaka todo bantay sila talaga.
Ay, siguro kasi nga, ang ganda-ganda mo. Oo nga.
<laughs> Yun.
Naku naman, talaga naman.
Sobrang naghigpit po sila sa akin nung bata ako talaga.
Oo. Nagka-boyfriend ka na ba, Kim?
Yes po.
Ay, nagka-boyfriend ka na? How old were you then?
Mm. Yung first boyfriend ko po, I was 14.
Sabi mo, strict yung lola mo. Bakit kami may boyfriend ng 14?
<laughs> Hindi alam hindi alam ng lola ko.
Ang bata nun, ha?
Yes.
Itinago mo sa lola mo.
Tinago ko po. Mm. <laughs>
Aha. And who was that guy? Kaklase mo?
Kaano ko po, kaklase ko siya nung elementary. And then nag-meet na lang kami ulit nung high school na ako.
Ah. Ah. At saka parang nagsakripisyo ang mother mo for a long time, no?
Mm.
Hindi siya nag-asawa.
Mm.
Inalagaan ka niya, pinalaki ka niya.
Mm, mm. Yes po.
Pero it came to a point where na-in love din siya.
Yes, yun din yung bagay po na kinagulat namin kasi siyempre kasi po sa tagal ng panahon, 'di ba parang expected namin siguro 'tong si mama hindi na talaga 'to
Kinagulat niyo? Bakit naman? Bakit? How old was she nung na-in love siya?
nung na-in love siya siguro nasa 48 na ata siya, 49, like that.
Okay.
So parang ang nasa isip namin, wala na yan, tuloy-tuloy na yan na wala na, hindi na talaga siya magbo-boyfriend.
Kayo naman, Naman gano'n?
So, pero I mean, hindi naman po kami against.
Oo, but?
So, yun, dumating po sa point na yun na nga, nagulat kami na meron.
Mm. Mhm.
Pero siyempre, hindi lang namin nagustuhan.
Yung boyfriend, hindi niyo nagustuhan?
Mm. Para sa kanya. Mm.
Dahil?
Hindi po <chuckles> may attitude po eh.
Ay, gano'n?
<laughs> Oh, yes.
Ay, bad yun, bad yung attitude.
Opo, medyo, mm.
Siyempre 'no? Like what?
Eh, ayoko naman po na mapunta yung nanay ko sa gano'ng klase ng lalaki.
Oo.
Siyempre, gusto ko pa rin na maging masaya siya, at the same time, dun sa tamang tao, na aalagaan siya.
Oo. Ah. Oo naman.
So mm.
Anong nangyari sa kanila?
Nagsama po sila eh. Bale ang parang ang nangyari po is mas pinili po ng nanay ko yun. Kasi,
Ano ibig sabihin nagsama sila, hindi kayo kasama?
hindi po, yes, umalis po ang nanay ko sa bahay namin.
Nagsarili sila? Ah, umalis, okey.
Kasi nga po ayaw ng lola ko, ayaw ko din.
At ayaw mo rin, oo.
Eh, mahal daw niya, so mas pinili po niya yun.
Oo. Oo, nagsarili sila kung gano'n ano?
Opo, yes.
Oo nga.
Mm.
Eh, ano nangyari?
That time, yung tindahan po namin na nalugi na po eh. So, tapos wala na kaming mapagkunan kung saan kami kukuha ng pang-upa ng bahay and then that time yes!
Gano'n? Gano'n ka-grabe?
Yeah, yes. So, ang kumupkop po sa akin is yung mga tita ko po. So, napaalis kami dun sa dati naming tinitirhan, then nakitira kami sa tita ko.
Ah, kinupkop ka na. Oo. Pati ang lola mo kasama mo?
Yes, kasama ko po yung lola ko.
Ah.
So, nakisama po kami doon.
Oo, oo.
Dun ko naranasan yung sobrang hirap pala talaga na yeah, kasi siya yung inaasahan namin at that time eh.
Sobrang hirap? Mm.
Yun, lalo na yung tindahan namin, eh, kaso nawala nga, nalugi.
Oo, oo.
So
So, walang income, in short gano'n ano? Wala kayong income ng lola mo?
yeah, umaasa po opo, umaasa po ako sa bigay ng tita, lalo yung mga nasa abroad na tiyahin.
Okey.
So, yun po.
Okey.
Then that time, gusto ko mag-aral pero wala akong pang-aral.
Ah. Ah, ibig mong sabihin natigil ka rin sa pag-aaral?
Natigil po ako sa pag-aaral pero meron college po, college.
Anong grade, anong year ka natigil? Ah, college, natigil ka ng first year college, okey.
First year, first year. Opo, then may nagpaaral pero hindi rin naman po nagtagal. Parang ini-stop din po kasi parang ang katwiran nila is, meron din silang ibang gastusin, oo, responsibilidad.
Okey. Responsible, oo.
So, tinigil po.
Ah, hindi na nila kaya, hindi ka nila kaya.
Oo, hindi na ako kayang pag-aralin. So, nahinto ako.
So, is that a frustration with you na dala-dala mo hanggang ngayon?
May times na siyempre 'pag naaalala ko, naiisip ko, gano'n.
Naiisip mo? Na oo.
Tapos, maaga rin po ako nagtrabaho, 17. Yung that time po na napahinto na ako, dun po dumating yung chance na makapaglaro ako sa isang TV show, yung kay Kuya Will.
Oo. Oo.
Sakto kasi ang yes.
Oo, sige nga kuwento mo. Ano yun, wala lang, gusto mo lang sumali or may pangangailangan ba?
<chuckles> Kasi sabi ko na may pangangailangan din siyempre.
Ah, meron, okey, oh.
Parang sabi ko, "Naku, baka ito yung chance ko para makakuha ko ng pera at makapag-aral ako ulit or makapag-work man lang ako para sa family ko."
Mm, mm. Oo.
So, Nag-audition po ako doon. Ang category nila is aspiring models. Hindi pa ako talaga modelo nun, Tita Mel eh.
Okey.
As in, wala pa talaga.
Oo.
Nasa bahay lang ako, nanonood lang.
Oo. Oo, oo.
And then yun, tinaray ko, nag-audition ako. Nakuha ako.
Mhm.
And then, nung nandun na ako, naglaro ako, nanawagan ako sa TVs para sa nanay ko.
Ah, hinanap mo.
<laughs> Hinanap ko talaga.
Naawa si Willie sa'yo. Naku, masyadong malambot ang puso nun.
Yes! <laughs> Yes, Nanawagan ako, Oo, kung nasan man siya, ganyan.
Oh, and then? Nanawagan ka sa mama mo, oh.
Kasi hindi namin alam kung nasan sila eh.
Aha. Okey.
Tapos, ayun tita, hindi ako nanalo dun sa game, pero pinabalik ako ni kuya. Tapos, sinabi niya sa akin, gusto mo bang mag money girl dancer dito?
Ay.
Sabi ko, sige kuya, go ako dyan. Kasi syempre, trabaho yun.
Gusto mong kumita, oo.
Yes, at saka trabaho eh. So, nag-go po ako dun.
Oo.
So, yun, dun na po nag-start.
Aha.
Nag-Wil Time Big Time ako, nag-dancer ako.
Siyempre isa ka dun sa talagang tumingkad doon, eh, 'no?
Mm-mm.
Tapos teka muna, napasok ka na ng Bubble Gang, o papaano naman yun?
<laughs> Yung sa Bubble Gang naman po, si Laboy 2 po ang nakakuha sa akin doon.
Oo.
Through Facebook.
Oh, through Facebook naman.
Yes, nag-message lang na, Kim, pwede ka ba naming isali sa isang music video na gagawin namin, which is yung Huli Ka Balbon.
Oo.
Sabi ko, sige, go ako dyan.
Okey.
Eh kasi po tita, since bata ako, pangarap ko na po mag-artista.
Oo.
Gusto ko na po talaga. So, may mga sinalihan din po ako before na mga artista search, pero hindi po ako nakuha.
Okey. Mm.
<laughs> So, yun.
Uh-huh. Oo.
Sabi ko baka ito na yun. Then yun po, after that, ng music video, tinaray po ng Bubble Gang kung okay yung pag-arte ko.
Oo.
And then yun po, nagtuloy-tuloy na po.
Oo, oo.
<laughs> Then nag-sign na po ako ng contract sa GMA.
Parang ang saya niyo sa Bubble Gang, eh, 'no?
Yes, parang naglalaro lang kami, tita.
Parang ano 'no, 'pag nanonood ako para akong bumabalik sa kabataan ko.
<laughs> Kabataan.
Parang gano'n ba?
<laughs> Yes, opo.
Sino pinaka-close mo sa Bubble Gang?
Ang pinaka-close ko talaga si Dos, si Boy 2. Si Boy 2, mm.
Ah, si Boy 2. Yung nagyaya sa'yo, 'di ba?
Yes, opo. Mm.
Okey, bumalik ang mama mo, 'di ba? Tell us the circumstances.
Nung mm.
Paano mo natagpuan ulit ang mama mo?
Siya po yung bumalik.
Siya ang bumalik?
Nasa bahay ako ng tita ko noon.
Oo.
And then, bigla siyang dumating. So, nagulat ako.
Mhm.
Sabi ko, biglang dumating!
Ano, bigla-bigla lang?
Biglang dumating.
Oh.
So, na-shock ako. Sabi ko, <laughs>
Teka muna, nag-aartista ka na sa telebisyon?
hindi po. That time is nasa ano po ako noon, modeling.
Ah, hindi pa. Okey, oo.
After po ng Wheel Time. Yun, saka po siya bumalik.
Mm, mm. Ah, after Wil Time.
Mm.
So nagkita kayo, anong naramdaman mo? Ano ba 'yan, gulat na gulat ka?
Nagulat, tita. Pero parang biniro ko pa siya.
Alright. Meron bang iyakan, meron bang yakapan, meron bang may gano'n eksena?
Opo, may ganong eksena. Pero biniro ko muna siya, tita. Ang sabi ko, oh, akala ko hindi ka na uuwi eh. <laughs> Sabi ko gano'n sa kanya.
Uy! Oo.
Oo. Tapos yun po, nag-iyakan.
Pero anong paliwanag niya sa'yo? Bakit nagkagano'n at lumayo na lang siyang basta?
Ang sabi niya sa akin, anak, wala na kami. Yun ang sabi niya sa akin, wala na kami.
Oo, mm.
Sabi ko, di okay kung ganun. Tapos sabi niya, humingi siya sa akin ng sorry.
Mm.
Sabi niya, anak, patawad sa nagawa ko. Ganyan.
Oo.
Siyempre ako that time hindi ko mapigilan na maiyak. So,
Oo. So, napatawad mo?
yes, napatawad ko.
Buong-buo ba ang pagpapatawad?
Buong-buo po. Kasi siyempre kahit anong gawin natin, magulang is magulang, nanay is nanay.
Of course, of course.
Tsaka wala rin naman po ako dito kung hindi dahil sa nanay ko din.
Correct. Yung tatay mo, iniwanan ka eh, di ba?
Yeah.
Di ba?
<laughs> Yes.
How has your life changed?
Sobrang unexpected, tita.
Oo.
Parang dati nangangarap ka lang, tapos eto na, nakuha mo na.
Ah. O anong pangarap ang mga naano mo, natupad? Ano na, meron na ba? Mga pangarap na natupad?
Meron na, tita, yung, yes, yung bahay po.
Meron na? Ano na? Uy, nakabili ka na ng bahay? Aba, ang taas ng TF mo, ha?
Pero, <laughs> hindi, tita.
May bahay ka agad, ha?
Ano naman to, hinuhulugan ko pa rin siya buwan-buwan. It's a rent-to-own na house.
Okay. Oh, okay.
Pero binili ko talaga yun para sa family ko. Kasi nga, before yung bahay namin, grabe eh.
Oo.
<laughs> So, naging inspirasyon ko yun.
Grabe.
Sabi ko, dapat, yun talaga yung unang gusto ko talaga.
Yan ang unang gusto mo.
Yung maibigay sa kanila, yung bahay talaga.
O pag nandun ka na sa bahay mo, ano feeling mo?
Hindi ako makapaniwala. <laughs>
Reynang-reyna. Reynang-reyna ka sa bahay mo, no?
And at saka sobrang happy din po ng lola ko and mama ko.
Oo.
Kasi syempre, at the age of, last year ko lang po kasi nakuha eh, 20. So,
Oh, 20.
yeah.
Ayaw mo pa yun.
Yeah.
Oh, syempre, no?
Kaya happy-happy po sila.
O ano ngayon ang pangarap pa na nais mong maabot?
Siguro yun, magtuloy-tuloy, tita, yung blessings, lalo na yung trabaho ko ngayon sa showbiz. Tapos, ang next ko naman po kasi is car. So, yun po yung pinag-iipunan ko po ngayon.
O, kotse naman. Big time pala big time mangarap ang batang ito.
Pinag-iipon! Yes, tita.
Hala, sige.
Oo, kotse po.
Siyempre naman.
Tapos negosyo na rin po para sa mama ko. Gusto ko po siya bigyan ng negosyo.
Okay.
<laughs> Thank you, tita.
Kim, maraming salamat ha. At talaga ang Magpakailanman will really pray for you that matamo mo lahat ng pangarap mo.
Thank you po. Salamat po.
Ha? Oo nga.
Salamat po.
And I hope, alam mo ang aking wish sa'yo? I hope that you become a professional actress later on.
Yes. Yeah.
No? Ngayon kasi young ka pa, ganyan.
Yes, opo.
Pero gusto ko later on, ma-attain mo yung mga level nila Vilma Santos.
Yes.
O, di ba? Ganun ba?
<laughs> Yes.
Ano mo rin yun? Yun din ang type mo, no?
Yes. Oh, syempre, kahit sino naman po siguro artista, ganun yung dream.
Oo. Don't forget to pray.
Yes, thank you po, tita.
Okay, thank you very much.
Thank you po. <laughs>
Halos kasabay ng pagpasok ng init ng panahon ngayong summer, umusbong din ang pangalan na nagpapainit ng mundo ng telebisyon. Ang pangalang yan ay walang iba kundi si Kim Domingo, ang pinakabagong sikat na sexy star na kasalukuyang napapanood sa Bubble Gang at teleseryeng One Happy Love Story. Pero gaya ng napakarami ng mga bituin na kumislap sa kalangitan ng showbiz, meron ding matitinding karanasan na pinagdaanan si Kim sa likod ng kamera.
Tunghayan ang totoong kwento ng isa sa sumisikat at inaabangang kapuso ngayong taon na sunod-sunod ang proyekto sa industriya ng showbiz. Ito ang Sa Likod ng Sexy Image, The Kim Domingo Story.